Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-uusapan natin itong isang feature ni Home Credit App. Ang feature na to ay mayroong pangalan na Qwarta. O, Qwarta o pera. Yan. So, ito yung bagong feature ni Home Credit App. So, pwede kayo magkaroon ng 300 rebates when you scan to pay with or gamit ang iyong Home Credit App. Paano nyo po magamit sa pag-i-scan? Ang Qwarta po ay pwede nang gawin ninyong pambayad sa mga bills, pag-buy load, at saka pag-buy ng groceries. Kadalasan kasi sa mga merchants ngayon, mayroon na po silang QRPH na QR code na dinidisplay sa kanilang shop or sa tindahan. So, ang mode of payment nyo po ay yung Home Credit App. I-scan nyo lang po yun, pasok na yun. Then, pwede na rin po sa mga online website. Halimbawa na lang ang Shopee at saka Lazada. Then, pwede nyo din pong gawing pang top up ang inyong Qwarta sa inyong Lazada wallet. So, ano ba tong Qwarta? Ang Qwarta ay magagamit nyo din sa pagbabayad ng inyong, bukod doon sa binanggit ko na tatlo, pagbayad ng pagbayad ng bills, pagbayad ng groceries, at pag-buy load, pwede din po ito sa pagbayad ng loan. Kung mayroon kayong existing loan sa Home Credit. Oh. So, marami na po ang gamit or advantage sa pagkakaroon ng Qwarta ni Home Credit. So, magkano ba ang posible or pwedeng maging credit line? Up to 10,000 po. At by the way, hindi nyo po magamit itong feature na to kung hindi po kayo nag-install or nag-register sa Home Credit App. Unang-una, i-download, i-install, tapos mag-register kayo, tapos antayin nyo po na ma-approve yung ano ninyo, yung registration ninyo at mabigyan kayo ng credit line. Depende po yon sa binigay ninyong impormasyon. Doon po ang evaluation para magkano ang ibibigay nilang credit line sa inyo. So, at your own comfort, pwede na magamit po sa retail, grocery, and even dining. Pwede din sa pagkain sa labas. Then, Pwede din ito pambayad ng loan sa Home Credit. O, buy now, pay later. So your Qwarta features ay ito na po yung nagbigay convenience sa inyo. Pero kami dito po sa amin, sa Usapang Loan at Online Lending, hindi pa namin sila rekomendado dahil napag-alaman namin na yung interest nila, although fair naman kasi ang interest po nila ay 5% per month at mag-uumpisa po ito the day after nung binili niyo po yung item or nagbayad kayo. Oo. So maliit lang naman ang 5% pero para sa amin na mayroon ng credit card, so hindi siya advisable. Ako kasi sa credit card ako palaging gumagamit dahil ang credit card po ay from 45 days to 50 days ay pwede pong free. Oo. Kapag nag-swipe ka after ng SOA mo, so may from SOA kasi 30 days bago magka-SOA muli. Ano ba yung SOA? Statement of Account. So doon mo makikita kung magkano yung nagamit mo at magkano yung babayaran mo. And then from SOA date, mayroong mga bank na 15 days, mayroon ding 20 days bago ang due date. So aabot siya ng 45 to 50 days. Mayroon pang iba nga 51 or 52 days na i-count mo bago yung due date mo. Tapos kung babayaran mo yun ng full, wala pong patong, wala pong interest. So yun po yung kagandahan sa pagkakaroon ng credit card. Pero ang disadvantage lang kapag hindi ka disiplinado sa sarili mo. Kasi kung wala kang disiplina sa sarili mo, swipe ka ng swipe, darating talaga ang time na hindi mo na kaya siyang babayaran. Pero kung disiplinado ka at alam mo yung priority mo, alam mo kung magkano lang ang kaya mong bayaran, hindi ka lalagpas doon sa hindi mo na kaya, maganda talaga ang credit card at highly recommended ko talaga yung credit card. At nag-umpisa na po tayong mag-feature ng iba't ibang review sa mga credit card dito sa Usapang Loan at Online Lending, pero hindi pa masyado. Pero ilalabas ko po yung mga video na yan based po sa personal experience ko sa kanila. Para din po may guide kayo kung gaano ba or maganda ba talaga magkaroon ng credit card at ano din ang hindi maganda pagdating naman po sa paggamit ng credit card. Anyway, itong si Qwarta ay Pwede siyang ma-enjoy sa mga wala pang credit card. Oo. Kung i-compare nyo po sa mga online lending app, mas maganda po si Qwarta ng Home Credit. Pero at your own risk pa rin. Nasa inyo pa rin po yung control. Kailangan lang talaga disiplinado tayo. Oo. Huwag po umutang ng umutang na hindi natin kayang bayaran. Lalo na pag hindi natin alam kung magkano yung or magkano yung kaya nating bayaran pagdating sa due date. So again, uulitin ko, si Qwarta ng Home Credit ay magagamit nyo po sa pagbili ng load, pagbayad ng inyong mga bills, pagbili ng mga groceries, at shopping online. Magagamit nyo po ang Qwarta features ni Home Credit through scan sa QR. Pwede nyo din gamitin ang Qwarta sa pag-top up ng inyong Lazada wallet. So, 5% po ang ipapatong ni Qwarta sa inyong total amount due sa SOA. Ayan po yun. Then, ang kanilang due date ay 15 days after your billing date or your SOA date. So, maganda pa rin kung i-compare ito sa mga online lending app. So, kayo na po ang bahala. And by the way, sa mga kasalukuyan pong gumamit na po ng Home Credit Qwarta, so please share niyo po sa amin ang inyong experience para magka-idea din kami at magabayan po natin yung mga gusto or nagbabalak na i-avail itong qwarta features ni Home Credit. Anyway, shout out po sa lahat ng mga viewers natin, sa ating mga followers, at higit sa lahat ang aking mga members. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, abangan niyo po ang mga next update natin dito po sa Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli, paalam.